Grabe, nanakawan na naman kami. Hindi lang ito isang beses na ginawa nila sa amin. Pangalawang beses na ito.
I have to go cancel the subscription to the car wash.
I got my new DJI.
Should have stayed home. You say you want bronzino?
Yes, because we celebrate.
There's dried fish in the house. Ramen and dried fish. That's your food for a year. For getting that expensive whatever that is.
Good morning, guys. Ayan, katatapos ko lang maligo. Aalis kami ni John ngayon. Kaya maglalagay tayo ng mga kolorete sa ating mukha kasi sobrang init ngayon. Naku, tapos na yung winter. So, magtitiis na naman tayo sa init. Maingay yung fan. So, ganito lang yung nilalagay ko, guys, sa mukha ko. Hindi ko alam kung tama ba itong pagkakasunod-sunod. <laughs> First, naglalagay ako ng serum. Ayan. Sobrang init kasi sa labas kaya kailangan ng protection ng ating skin, guys. Kailangan ko na rin palang magpagupit. <laughs> Late na rin kami nagising ni John ngayon. Actually, nagising kami ng 5 a.m. kasi umiyak na naman yung pusa, guys. So, pinalabas namin. Ayaw naman lumabas. Iyak ng iyak. So, hindi na ako nakabalik ng tulog. Pero nakahiga ako until 8 a.m. Bumangon na ako ng 8 a.m. Tapos naglalagay ako nitong Aveeno Calm and Restore. Kuan ito eh, redness relief kasi mamula-mula yung aking skin. Very sensitive talaga ang skin ko. Hindi lang siya dry, mamula-mula din siya. Ayan, so excited ako today kasi pupunta din ako sa Best Buy dahil bibili ako. This is the biggest purchase of the year. <laughs> Pipikit na lang ako, guys, kasi sobrang mahal nito. Bibili ako ng mic yung ikakabit dito para pag nagsalita ako, malinaw at mas naiintindihan ninyo. Or kahit na may mga distraction sa paligid, mas maririnig ninyo ako. May noise cancellation siya. Medyo mahal siya. $300 ata. And then lastly, naglalagay ako, itong pinaka-last, ito yung ating Aveeno pa rin siya, Daily Moisturizer. Meron siyang SPF 30. So pag lumabas tayo, okay lang kasi protected tayo sa UV rays. So ito lang po yung routine na nilalagay ko sa aking mukha. Hindi ko alam kung tama yung pagkakasunod-sunod nito, guys. <laughs> Hindi pa nga ako nakapangbalbas. Oh, mataas na pala yung bungot ko. Ayan, so that's our daily activity. And then, pupunta din tayo sa fish store. Nagkikrave kasi ako ng isda. So, punta din tayo doon. Hi guys, good morning. Paalis lang kami ngayon ni John. Nagkikrave kasi ako ng fish. So, pupunta kami ngayon sa fish store. And after that, pupunta din ako ng Best Buy kasi bibili ako ng microphone. Yung wireless microphone. Kasi kailangan natin yan sa ating pagbablog. Ay, kailangan ko pala ng kalo. Kasi sobrang init na ngayon. Diyan ngayon. Kailangan ko na rin palang magpagupit, as you can see. Yung buhok ko is super kalkag na siya. Pero I don't think there's appointment. Wow, ano yan?
We need a haircut also there.
Next week.
Next week before we go on a cruise, okay? So, lock lang natin to. Grabe. Hindi ako makapaniwala, guys. Naihat dihat para sa imo, ha. Hindi ako makapaniwala na nanakawan na naman kami. Dalawang beses na ito na ginawa nila sa amin. Grabe ang mga tao ngayon. Trabaho naman kayo.
How much is the price of the microphone?
$350.
What?
$350.
I'm staying home.
Where are you going?
I'm staying home. I'm going to save 300.
Who will drive?
I'm going to save $350 today. You'll be very proud of me.
Who's gonna drive me? Diyos ko, gusto pa ata niya ako mag-Uber eh. Tama na ang drama, bumalik ka na dito. Dramatic actor ka talaga, dear. Alam mo, dear, we have to invest for a good equipment. Kasi, para din yan sa ating mga followers, sa ating mga subscribers.
It's doing fine just like it is.
Kasi, no, kasi mas maganda ang timpla ng quality ng video kapag ka, ano siya, modulated or what do you call that? Hala, nilagay mo yung coconut doon, dear. Somebody will pick it up. Pero ako, no, personally, okay lang naman sa akin na gumastos ng mahal, guys. Basta quality ba ang maibigay ko sa inyo na be like a lot of them is requesting daily vlog. So, mas maganda mabigyan namin kayo ng quality na videos. Stop complaining. We're already here. It's too late.
Hopefully they're all out of stock. Save $350.
Kainis naman to. Nag-ampo pa nga wala.
$350.
<laughs> Nag-ampo pa nga. <laughs> Wala stocks. Ayan, nandito tayo sa Best Buy. Hopefully may mga mag-a-assist sa atin dito. <laughs> Minsan kasi walang nag-assist. I remember the time when Manfred was here, we were here. Nobody assisted us. <laughs> Gusto ko na lang itakbo yung mga product. <laughs> For sure, pag itakbo mo yung product, may mag-a-assist.
Maybe they
<laughs> Somebody will assist you if you steal the product. <laughs>
have a dumpster here with a microphone in it.
Oo. <laughs> Gusto na ni John mag-dumpster dito, guys. Baka may microphone. Ay, wait lang. Maglalagay nga ako ng ano, dear. Saglit lang, dear. I'll put, saglit lang. It's my lips. Uh-oh. I don't know. Where'd I put?
It's there somewhere.
Yeah, nothing.
I thought I just recently saw it. I don't know.
Hindi ko nadala yung aking lip balm. <laughs> Lip balm. Okay, so we're here at Best Buy and we're gonna find the microphone.
Ang init na, dear, no? Sobrang init. So hot.
Mm-hmm.
Maybe it's 80 degrees, 84 degrees. All right, pasok na tayo.
Let me check real quick.
Thank you. So nakikita niya sa kanyang phone, guys, na merong available stocks. Pero hindi niya makita kung saan naka-display. If it's not available, it's not meant for us. This one is really nice. Oh, $2,600. I wish I can get it.
Oh, yeah. Yeah, that is very nice. You should get it.
But I forgot my wallet.
Oh, I guess you're not going to get it then.
Ah, wow.
All right.
Yes, thanks.
In the bag. Oh, I'll bring it up front for y'all, and then I'll take care of it.
All right.
Ipapatry ko sana, guys, kaso nga lang, <laughs> sabi ni John, this is USA. Hindi pala sila nagtatry dito. <laughs> Bayaran ka agad. Pagka may sira, saka ibabalik. If there's something wrong, that's the time that you will return. That's the good thing naman here, no? Kasi, pwedeng ibalik. Kapag hindi mo gusto or may problema, pwede mo siyang ibalik. Ayan, magbayad na tayo. Sorry.
Do you have a phone number with us? Right, 373.43.
<laughs> I got my new DJI Mic 2. This is the latest one.
I can't believe this.
Huh?
Should have stayed home.
Ayan na naman. Nagreklamo na naman si John. Nasaan na yung car natin, dear? <laughs> Nakarnap na ata tayo. <laughs> Ah, here.
Before we go, you sure you don't want to return it? That's a lot of money.
Gusto na i-return, hindi pa nga nabubuksan. Going to the fish store. Yes.
Oh, you said you want bronzino?
Yes, because we celebrate. Got a new DJI Mic 2.
Uh-huh. There's dried fish in the house.
What do you mean dried fish?
Ramen and dried fish. That's your food for a year. For getting that expensive whatever that is. What is that?
It's a microphone.
That's not a microphone. A microphone is like that. I should have asked the guy, what is that thing? I can't.
This is the latest. This is technology.
Naku, mukhang tinotoo ata ni John.
Technology. It's all in your phone. Nobody uses that stuff.
Papasok na sana kami sa car wash, pero nag-back out siya. So sakala ko tinotohanan na niya, guys.
I have to go cancel the subscription to the car wash.
Maling car wash pala ang aming napasukan.
Why?
Hindi pala ito yung dito kami nakasubscribe or wala pala kaming membership dito sa car wash na ito.
Because I can't afford it. What's that thing they just bought?
Kaya umalis na lang kami, guys. Ito yung suki namin na fish store, kaso nga lang close sila dahil siguro Sunday and then Memorial Day tomorrow. Kaya punta na lang tayo sa iba pang fish store. Hopefully open.
Bago tayo pumunta sa isa pang fish store, ay nandito lang tayo sa El Car Wash.
They look very closed.
Magpapa-car wash lang kami saglit.
Ah, close.
Linisan lang natin guys itong ating paanan. Ay, grabe guys, sobrang init. Tirik na tirik yung araw.
Can you just take the scales?
I'll go your 19 for.
I'll leave her a tip.
Okay. Ayan, so bumili kami ng ano guys, branzino. It's almost $10. So okay lang, nagbigay kami ng tip na $5 kasi nilinisan niya eh. At saka mabait si ate. Ganun naman ang ginagawa namin guys kapag mabait yung mga nag-assist sa amin. Hi guys! Eto na, kakauwi lang namin. Hi guys! Eto na, kakauwi lang na. Excited na ako na mag-unbox guys sa aking new DJI. Ayan, lagay ko muna sa ref tong isda natin kasi mamayang gabi na daw ito lulutuin ni John. And then for my lunch, kakain lang ako nitong, ayan, ang aking leftover na chicken from last night. Si John daw, pag-chicken piccata siya. Ayan, may mga dessert pa tayo dito. Kainin na natin yung iba dito kasi naghuot na sa ref. <laughs> Ayan, so kainin natin yan. Ito, gulay with patatas. Ayan, sobrang dami mga leftover galing sa work ni John. But, before kami kakain, ayan, bumili din pala si John ng orange. Hindi ko na na-video kanina kasi orange lang naman ito. Gagawa daw siya ng special na orange cake. Para mas maganda ang audio quality ng ating video. Kaya bumili talaga ako nito, guys. Pinikit ko na lang talaga ang mata ko. Nagagalit si John kasi. Bakit daw bibili pa ako ng ganito? Well, okay lang naman yan kasi para naman ito sa inyo, guys. Para ito sa inyo ang ano ko, gastos. <laughs> Hindi ko lang alam ha kung paano to gawin. I think kailangan kong mag-Google. Kailangan ko ng isa kong cellphone. How to connect DJI to iPhone. Ayan. <laughs> Hopefully pretty much easy lang siya. Ayan, so while John is preparing something for lunch, ako naman ay mag-aano nito. Kasi gusto ko na siyang gamitin para malaman natin kung okay ba siya. Iba pala dito sa Amerika, no? Kasi they don't try it at the store. Sa Philippines kasi, guys, is tinatry muna bago umuwi. <laughs> Ayan. So, ang ganda ng kanyang packaging. Hala, hindi ko nakalimutan kung maganyan, no?
Ulitin ko. <laughs> Kasi pang reels ito eh. <laughs> Ulitin natin, ulitin natin. Okay, unboxing tayo guys ng new DJI 2. Ay. Yan. Tapos kailangan marinig niyo. Maganda pag may camera, may ano na microphone kasi mas maririnig ninyo guys eh. Mas maririnig ninyo, mas kaaya-aya ang audio pag maganda ang quality. Mas kaaya-aya ang video pag maganda ang quality. Ayan, so I think ito yung receiver. Ayan. Okay. Tanggalin natin siya. Eh. Open. Paano i-open? Ayan. So, ito. Hala guys. I think dalawa ang microphone. Dear, looks like dalawa ang microphone. Akala ko isa. How to set up.
Slide it into the receiver, Lightning or USB-C adapter.
Ilalagay ko na siya dito. Hi guys! Welcome to our YouTube channel! Ayan, for today's video. Okay, walang audio yun. Walang DJI yun ha. Ilalagay ko ang DJI natin ngayon.
Hi guys! Welcome to our YouTube channel. For today's video, we're gonna do... Ayan, so naka-turn on guys yung ating hood fan, exhaust fan, naka-turn on siya.
Hood fan. Exhaust fan.
We'll see if maririnig pa rin siya dito kapag may DJI mic 2 na. Turn it off, dear. Ayan guys, so na-happy naman ako dito guys, no? Talagang worth it. Kasi nung inon ni John ang hood fan, hindi na siya narinig guys. Ay, ganito pala. So perfect ito kapag nagluluto si John. When John is cooking, and there, look. When John is cooking, it's perfect because hindi mo na maririnig ang mga kasikas, 'di ba?
Mm-hmm.
Dalawa siya, dear. The other one is for you.
Mm.
Oo, dalawa siya. Na-happy naman ako dito na dalawa ang microphone. So, we can both use it. John can use it. Because why, dear? The adapter is perfect for you also. Look.
Mm.
It's for the iPhone 15. Kasi iPhone 16 has a different, bangag. <laughs> So, na-happy naman ako dito. This is the best.
They don't give you adapter for 16? They must.
Yeah, there is.
That's what I'm saying. It's good for two. Two device can connect with this one. So, it's very nice purchase. Okay, itatry ko siya guys na i-on natin yung music. Kasi minsan isa talaga sa problema ko guys kapag nasa public, kapag mayroong nagpapatugtog, 'di ba, ng music, eh maka-copyright ka. So tignan natin kung matatanggal niya ang music. Okay, Google, play Justin Bieber songs.
Alright, check out this YouTube music station based on Justin Bieber now playing on kitchen speaker.
Ayan. So mayroon ng music sa background ko guys. Tignan natin kung matatanggal siya, no? Nitong DJI 2. Kasi kung matanggal siya guys, talagang worth it talaga ang pagbili natin ito. Stop. Ayan guys. So nireview ko po yung video and yay! Walang background music. <laughs> Ito na pala ang sagot guys. Dapat matagal ko na pala itong binili. Ito pala yung sagot sa kahirapan. <laughs> Ito pala yung sagot sa mga maiingay na environment. So kahit na may mag-ingay dyan, wala tayong pakialam basta mayroon po tayong ganito na mic. Bongga. Mahal lang siya. After tax, $373. Okay, Google. $373 to Philippine peso.
$373 is approximately 20,653 Philippine pesos and 1 centavo.
No. 20,000 ang ganito guys. So anyway, mahal siya no, pero worth it naman siya. At saka, I think, ano ito, pang matagalan talaga siya. Kaya this is my happy, happy purchase. Okay guys, tignan natin kung maririnig kapag kumain ako ng salad. <laughs> Lahat na lang, no? Sarap ng salad. Perfect to pag nagta-travel ka. When you're traveling and there's a lot of ano dear, cars or in the airplane, wherever you go. Kaya pala siya mahal. It's worth it naman.
So, ito na po guys, yung oranges natin. Ginano lang muna ni John. Gihumulan sa niya guys sa water para malinis na siya. And then, ibo-boil daw niya ito later. And then, that's it. John is having blueberry cake. He made last night. Dala niya John yan. Ayan. So, yung DJI Mic 2 pala guys is hindi siya intended or hindi siya applicable for mukbangers. Pang ano talaga siya? To make your ano crisp, your quality of your talking. Yun lang po ang ano niya gamit. And then pag may mga maingay sa paligid, so kahit nasa tricycle kayo, hindi maririnig ang tricycle, dear, no? Even in the tricycle.
Maybe. Yeah.
Okay, kain na ako. And si John kumain na eh. Ayan. Did you have rice, dear?
No rice.
Hindi nag-rice si John.
Salad and chicken only.
Mamayang hapon na niya lulutuin yung fish na nabili niya. And kasalukuyan po na tinitignan ni John ngayon, hinuhuli po niya kung sino yung nagnakaw ng aming pangalawang. Actually, nakita namin yun sa dumpster eh. Kaya hindi naman kami masyadong nasaktan kasi galing naman din sa dumpster yun. Pero grabe yung mga tao, no? Kung hindi sa inyo, kung hindi gamit ninyo, wag po sana ninyong kunin. Parang ang dami ng kanin ko. Ngayon, tinitignan ni John, hindi kasi niya mahanap kung anong oras yun. Usually kasi nagdo-notify sa cellphone kapag may tao sa labas ng bahay. Pero this time, hindi siya nag-notify. So, malalaman natin yun mamaya. Nahuli yan ni John. Naku, dalawang beses. Nung una, napakita ko na rin yun sa inyo guys. Ano siya, nakabike siya. I think homeless siya. White naman yun. Yun, binili namin yun. Yung ano na yun. Yung mattress. Ano tawag dito? Comforter. Ayan, comforter na yun. Binili namin yung una. Itong pangalawa, nakita namin sa dumpster. Pinantakip kasi namin yun, guys, sa furniture sa labas para hindi masyadong madumihan ba, mawak ng weather. So, ayun, ninakaw. Ay, may plato na palang kinuha si John sa akin.
Walang pinipili ang mga magnanakaw ngayon. Grabe talaga sila. Walang pinipili. Sus, nanigas na yung chicken, oh.
Oh, you have a lot of chicken left.
A lot. Kunti lang naman kasi ang kinain ko kagabi. Ayan, guys. Kaya mag-ingat-ingat din tayo, no? Nag-e-enjoy talaga ako, guys, dito sa ating bagong microphone, o, di ba? So masanay na kayo na palaging may nakakabit sa aking harapan <laughs> na mic. Nagpapasalamat ako dahil dalawang mic pala ito. Maganda ito sa mga podcast. This is perfect sa mga podcaster. Ayan. Magde-drinks ako ngayon. If you're a podcaster, perfect sa iyo ang ganitong klase. Ay, sorry. Nalimutan ko palang tanggalin yung kalo ko. Akala ko it's a Filipino thing lang yung bastos, di ba, pagka kumain ka na nakakalo ka. American thing din pala yun. Sabi ni John, kahit nga daw pag pumasok ka sa bangko or simbahan, magtanggal ka daw ng kalo. Ganyan daw sila dati. Akala ko, it's a Filipino thing lang. Kasi dati, kapag ka kumakain kami na may kalo, papagalitan talaga kami ng nanay namin. Papaluhurin kami sa may munggo or asin. Ayan. Tinitignan na ni John. Wala kasing ano sa cellphone. Last time yung may nagnakaw, yung una, what time was it there? Gabi, 7 p.m. Gabing-gabi, napaka ano, resgada mangawat. May mga tao pa sa park. Hindi sila takot ng magnakaw.
When did you find out that it's missing? This morning?
Just now, yeah. And with the light in the way, I can't see if it's still covered or not. See what I mean?
Mm-hmm. Kaya ingat-ingat talaga. Kahit na may CCTV, ano naman ang gagawin mo dyan? Diba? I-report mo, pababayarin mo sila. Hindi mo naman sila kilala. Pero i-report mo para maging aware ang community. Diba? Guys, thank you so much guys ha for watching. Let's see you again tomorrow. Ayan guys! So na-review ko po yung video and yay! Walang background music. <laughs> Ito na pala ang sagot guys. Dapat matagal ko na pala itong binili. Ito pala yung sagot sa kahirapan. <laughs> Ito pala yung sagot sa mga maiingay na environment. So kahit na may mag-ingay dyan, wala tayong pakialam basta mayroon po tayong ganito na mic. Bongga. Mahal lang siya. After tax, $373. Tanungin natin si Google kung magkano. Okay, Google. 100, ay, sorry. Okay, Google. Okay, Google. Nagkamali kasi ako ng tanong.
To do that on YouTube Music, you'll need one of the premium accounts. It looks like you're eligible for a trial subscription.
Oh.
Do you want to get an email with more info?
Okay. No. Okay, Google. Okay, Google. $373 to Philippine peso.
$373 is approximately 20,653 Philippine pesos and 1 centavo.
No. 20,000 ang ganito, guys. So, anyway, mahal siya, no? Pero worth it naman siya. At saka, I think, ano ito, pangmatagalan talaga siya. Kaya this is my happy, happy purchase, no? Si Jan ang hindi happy.